Smiley, bilisan mo! Ang ganda-ganda, sigurado magugulat ka.
Diana, may training tayo ah.
Oo, mascot, ipapakita ko lang kay Smiley yung dress ko.
Oh, nasaan na yung dress mo?
Smiley, ewan ko. Nilagay ko lang yung dress ko dito. Mascot, nasaan na yung dress ko?
Diana, anong dress?
Yung dress ko para sa prom, nilagay ko dito. Frogs, nakita niyo ba yung dress ko? Yung pink tsaka gold, nandito lang sa locker ko. Ano?
Ano?
Wala kaming pakialam sa mga dress niyo. Hindi namin nakita. Huwag mo kaming tanungin.
Huwag mo kaming tanungin.
Papanong hindi niyo nakita? Nandito lang yung sa closet ko. Oh no.
Diana, anong problema?
Smiley, hindi mo ba naiintindihan? Ninakaw yung dress ko. May kumuha. So, anong problema?
Diana.
Eh di isuot niya. Basta ako, magsuswimsuit sa yacht. Magdadala ako ng one-piece tsaka two-piece. Excited na ako.
Pare, bakit pumipito ka? Type mo ba si Layla? Swimsuits pare, lahat naka-swimsuits.
Oh my God, girls! Hindi ako ready mag-swimsuit. Not yet. Oo nga, ako pa man din ang dami kong kinaing pizza. Eh di mag-rash guard na lang tayo. Kunwari, para hindi tayo masunog sa sun. Oo nga, good idea. Hindi nila makikita yung mga bilbil natin. Ang galing mo talaga, Sophie. Oh my God, wala yata akong kakompetensya.
Okay, final na ah. Magdala kayo ng mga swimsuits nyo, tsaka huwag nyo rin kalimutan magdala ng S P F fifty.
Oh! Oh. Bleh. Tatalbugan ko lahat sa prom. Makikita niyong lahat. Blondie! Girls, bantayan niyo yung pinto.